Magandang gabi po at basahin po natin ang unang Korinto, Kabanatang labinlima, talatang labimpito. Sabi po rito, at kung si Kristo hindi muling nabuhay, walang silbi ang inyong pananampalataya at hindi pa kayo napapatawad sa inyong mga kasalanan. Napakahalaga po ang muling pagkabuhay ng Panginoong HESU-KRISTO. Marami pong naniniwala, ang iba po ay sinasabi na si HESU-KRISTO'y hindi talagang namatay sa krus, kundi hinimatay sa krus, at nung siya po ay ipinunta na doon sa libingan dahil inaakalang patay na, muli siya pong uh, nahimasmasan at uh, naipamalita ng kasinungalingan na nabuhay siya sa, mula sa mga patay. Ang iba naman po, sinasabing uh, ito po ay ninakaw ang kanyang bangkay at ipinamalita lang na si HESU-KRISTO ay nabuhay. Pero ako po, sa totoo, sa buong puso't pag-iisip ko, buong kaluluwa ko, kahit na ako ay mangmang o anuman, naniniwala po akong si HESU-KRISTO ay muling nabuhay. At dahil dito, may pag-asa po ang aking pananampalataya, dahil kung uh, hindi siya nabuhay, kawawa po yung pagtitiwala ko sa Kanya. Kaya doon po sa mga tao na nagtitiwala sa Panginoon, ito po ang good news talaga. Merong pag-asa ang sinumang kumikilala sa Panginoon at hindi siya mapapahiya. Kaya subukan niyo po. Sapagkat sabi nga po ng Panginoon, lumapit tayo mga napapagod sa Kanya. Pagpalain po tayo ng Panginoong HESU-KRISTO.